Gusto kong i-challenge itong COMELEC dahil gusto kong malaman din ng COMELEC kung ano nga ba talaga ang grounds nila. Kung naaalala nyo pa ba si dating governor ng Laguna na si ER. Ejercito na pinababa sa pwesto bilang gobernador ng Laguna nang dahil sa overspending ng kanyang campaign. Aba mga kababayan ko, dapat manguna rin ang COMELEC ngayon. Ito ho yung matinding banat mga kababayan ko. Bakit yung mga dati na opisyal ng lokal na gobyerno ay napapababa? Bakit yung mga senador na lumalabag sa COMELEC rules hindi napapababa? Ayun yung pinakamainit na tanong, mga kababayan ko, di ba? O, eto na para malaman nyo eh. O, di ba tama ba ako mga kapatid? Mga kababayan, correct me if I'm wrong. Pag gobernador, kayang ipatupad ng COMELEC yung pagpapababa sa pwesto ng isang politiko. Pero pag senador, ang gumawa ng paglabag, aba, dead ma tayo. Abay, mahirap po yun mga kababayan. Yan ho ang pag-usapan natin ngayon. Meron hong mga senador na lumabag, lalong-lalo na sa COMELEC rule, mga kapatid. At isa pa, meron din mga senador na lumabag sa pagdideklara ng kanilang SALN. Nako po mga kababayan, mapag-uusapan natin to. Pero bago ang lahat mga kapatid, sa mga sinabi ko po na yon, abay, huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Pati follow mo na rin ako, mga kababayan ko, at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movement sa ilalabas natin. Ito yung pinakamainit, mga kababayan ko, na pinag-uusapan. Senator Chiz, oh, sorry, not Senator. Former Senate President Chiz Escudero, mga kababayan ko, haharapin ng pinakamainit na kaso. Lalong-lalo na ngayon dito sa kanyang, alam niyo na, kanyang haharapin dahil meron siyang paglabag sa COMELEC, mga kababayan ko. Nako po, ano ito? Panoorin nyo ang video na ito.
Inireklamo sa Ombudsman si Senador Chiz Escudero kaugnay ng mga maanomalya umanong proyekto noong gobernador pa siya ng Sorsogon.
Oy!
Reklamong graft, technical malversation, falsification at gross misconduct ang inihain ng isang abogado laban kay Escudero. 40 ang mga maanomalyang proyekto umano ng senador sa Sorsogon. Mahigit 300 milyong piso ang halaga ng mga ito batay sa COA Audit Report noong 2021.
Kabilang sa mga irregularidad na sinita umano ng COA ang mga pineke umanong notaryo at dokumento para sa mga kontrata.
Aba, nagmamalagutesa pala to.
Parehong abogado rin ang nagreklamo kay Escudero sa Ethics Committee ng Senado kaugnay naman ng pagtanggap umano ng 30 million peso campaign contribution mula sa isang contractor.
Ayun. Ayan! Ang galing. Maraming salamat sa GMA. Bakit? Nagtataka ako, no? Kasi yung mga local, yung mga mayors, napapababa. Yes, napapababa. Natatanggal sa pwesto. Mga kababayan, napapababa, natatanggal sa pwesto. Bakit, mga kababayan ko, bakit itong mga senador, mga kababayan, ay hindi napapababa? Yan ho ang tanong ko, mga kababayan. Kasi number one, mga kapatid, ito, kaya nga china-challenge ko yung COMELEC, si Chairman George Garcia, na kung meron hong mga negligence na ganito at negligence na ganito, bakit hindi po magawa ng action kagad? Di ba? Oh, eto na nga, oh, sasabihin ko nga ho sa inyo. Number one, mga kababayan ko, nung panahon niya, nung gobernador siya, allegedly, meron daw mga pinalsification na pirma ng abogado, mga kababayan ko. Pero yung pinakamatindi dito, mga kababayan ko, yung pinaka main grounds is tumanggap ito ng 30 million pesos. Oho, tumanggap ng 30 million pesos, mga kababayan ko, na pera, mga kapatid, na pera ha, sa isang kontraktor na mariin, o ito ha, na mariin na ipinagbabawal ng ating konstitusyon. Ayan eh, sabi na nga ng constitution natin eh. Di ba? Constitution na nagsasabi, bawal tumanggap ng campaign donation sa mga kontratistang tumatanggap ng proyekto sa gobyerno. Eh ano nga ho ba ang ating dapat? Forthwith yan, di ba? <laughs> Hindi, immediately, no? Hindi lang siya forthwith. <laughs> Na immediately. Di ba, mga kababayan ko? Yun ho ang pinaka main scene dito. Bakit ito? Hindi makasuhan ng COMELEC. Eh bakit yung mga kababayan ko, yung mga gobernador na napapababa sa pwesto?
Oh. Malakas boses mo, Koy. Malakas talaga yan. <laughs> Ayan, okay na po ba? Maganda na po ba? Ayan. Bakit ho, mga kababayan ko, yung mga nakakasuhan, mga kapatid, eh, gobernador, kayang pababain ng COMELEC. Ba't ito, mga kababayan ko, mga senador? Hindi ho masawatan ng COMELEC to, mga kababayan. Yun ho ang pinaka-question ko doon. Main question. Bakit ito hindi? Eh sinabi na nga ng saligang batas, mga kababayan ko. Sinabi na nga ho doon, maliwanag na nga ho, Chairman George Garcia, na itong mga taon to'y lumabag sa konstitusyon. Ba't hindi ho nila mapatupad? Kasi ho, dapat mga kababayan ko, sinusunod ho ng isang tumatakbong senador, hindi ho ako magkakamali, na pinoprotektahan ho nilang wag mabago ay ang ating konstitusyon. Kasi sabi nga ng isang senador, Mr. President, kaluluwa ng taong bayan to. And right now, mga kababayan ko, sila pa mismo yung numero uno lumalabag sa ating konstitusyon. Di ba? Ang hirap kalaban ng attorney kasi sila ang nagbibigyan ng lisensya para sa mga sinungaling. I hope so. Mga kababayan ko, hindi ko binabanatan ng COMELEC, Tia Ma'am Ninita, Tita Ninita Umali. But I just want to questioning bakit ang mga gobernador, mayor, kapitan, mga kababayan ko, napapababa sa pwesto. Bakit itong mga senador hindi? Mga kababayan, samantalang may ebidensya na naman na tumanggap to ng 30 million pesos sa isang kontratista na tumatanggap ng proyekto sa gobyerno. Bakit ang tinatanong ko dito, bakit pag ang mga malalaking opisyales katulad ng senador, hindi natatanggalan, hindi napapababa, hindi napapababa sa pwesto? Kahit na alam natin na kumukuha at nakikita natin yung ginagawa nila, mga kababayan ko, sa ating gobyerno. Yan kasi ang pinotektahan nila na nakita ko eh. Constitution. Yan kasi ang kanilang pinaglalaban. Constitution. Pero sila rin ang unang-unang lumalabag sa ating konstitusyon. Ayaw nila papalitan ng Constitution dahil ayaw nilang magkaroon ng power ang Kongreso at maging kapantay nila. And right now, mga kababayan ko, pag tumanggap ka pala sa kontratista ng 30 million, wala lang, donation. Grabe donation yan. Antindi. Di ba?
Kayo, mga kababayan ko, ipapaubaya ko na sa inyo itong usapin na to. Ipapaubaya ko na dahil maliwanag naman eh. Oh.
Dokumento para sa mga kontrata. Parehong abogado rin ang nagreklamo kay Escudero sa Ethics Committee ng Senado kaugnay naman ng pagtanggap umano ng 30 million peso campaign contribution mula sa isang contractor.
Sana kampihan ng COMELEC. Maraming salamat, GMA7. 'Di ba? Sana bigyan ng boses ito na maging patas naman, mga kababayan ko. Kung sa tingin mo, mali ako, kung sa tingin mo tama ako, maaari mo bang i-comment dyan sa baba nang sa ganon ay makita ko yung iyong rason. 'Di ba? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Huwag mong kakalimutan na i-hit yung notification bell, ha?